Yo, what's up mga partner? Dionela MTV po. Ngayon po ay bisperas ng Pasko at babiyahe pa rin po tayo para makarami ng tip. AST para makarami ng
Huwag mong subukan.
biyahe at makauwi ng maaga mga partner. Nawa po ay makarami tayo. At tara mga partner, samahan niyo ako sa biyahe natin sa bisperas ng Pasko. Unang booking pa lang natin mga partner, mukhang sinubok na tayo.
Mga paps, nandito na ako sa pin location. Ano? Tingnan niyo naman yung area. Tawagan nga natin. Hindi din sumasagot. Dito kaya yan? Hello po? Hello?
Hello?
Hello po, ma'am? Ma'am, saan po banda yung...
Yes po, good morning, kuya.
Grab po, ma'am. Saan po banda sa inyo, ma'am?
Kuya, di ko po maintindihan.
Pagpasok po ba kanan sa guardhouse?
Apo, kakanan po agad kayo, kuya, pagkapasok nyo.
Opo. Andito na po ako sa pin location. Puro damo naman lang nandito, ma'am.
Nasaan po kayo sa guard?
Hindi, andito na po ako sa may pin. Malapit sa may orange na building na may brown.
Eh, diretso pa po kayo, kuya. Diretso pa po.
Didiretso pa po.
Anong company na yung nakikita nyo dyan?
Katabi ng Contour.
Ano daw po?
Contar?
Contour, diretso ka pa kuya. Sa dulo, pagdating mo sa dulo, kakaliwa ka. Yung unang company pagkaliwa mo, yun na po yung sa akin.
Ay, sige, sige, sige. Sige po, ma'am.
Po.
Mga partner, open. Nasa damuhan. <laughs> Nasa damuhan yung location dyan, oh. Wala na building dyan. Diretso pa pala. Tapos sa kaliwa. Malayo na to sa pin eh.
Sa 80 metro, lumiko bigla sa kanan.
Bossing? Sa Beg yung ba to, bossing? Ah, dulo pa. Kaliwa.
Oh, sa building yan.
Ah, sige po. Talaga naman, oh. As in dulo-dulo pala. Mali pala yung doon yung pin location.
Sa 40 metro, lumiko bigla sa kanan.
Ayun, may pangalan sa taas. Okay. Saan tayo? Dito sa gate.
Magpatuloy ng 300 metro, pagkatapos ay lumiko sa kaliwa.
Diba? Ah, dito na.
Tumungo sa hilagang kanluran, pagkatapos ng 80 metro, lumiko sa kanan.
Kunin mo natin yung drinks. Ah. Ano po, ma'am? Morning, ma'am. Kasya ba?
Nasa bus, sir.
Ayun, oh. Okay na po, ma'am.
At bayad na po.
Ay, ah. Salamat po. Mga partner. 50 bucks. Unang biyahe natin. 50 bucks. You know. At complete. Yan. Next booking na tayo mga partner. 50 bucks. Thank you po, customer.
Alright mga partner. Next booking na naman tayo.